May nag-comment sa video natin, mga sisilab. Ang sabi niya, pwede ba akong mag-apply ng trabaho dyan sa pinagtrabahoan ko daw? Sabi niya ganon. So, ang masagot ko dyan, mga sisi, kung nandito kayo sa Japan, pwede ko kayong i-recommend. Pero pag nandyan kayo sa Pilipinas, maghanap talaga kayo ng agency para makapasok kayo dito sa Japan. Kasi dito sa Japan, ang kinukuha nila sa aming work, ang kinukuha nila yung ano lang, yung may visa. Kapag wala kang visa, nandyan ka sa Pilipinas, kailangan mag-apply ka muna dyan ng
どこしょ。
ng visa para makapagtrabaho ka dito. Working visa. Yan po yung kailangan. Kasi mahirap pong mag-apply ng trabaho na nandito ka sa Japan, tapos wala kang working visa. Kailangan may working visa ka na pwede kang magtrabaho. Mahirap kasi dito sa Japan, mga sisilab, pag mag-apply ka ng trabaho tapos galing ka sa Pilipinas. Hindi po kami pwedeng mag-recommend. Kaya ang gagawin mo para maka-apply ka dito sa Japan, maghanap ka ng agency dyan sa Pilipinas para anytime pagdating mo sa Japan, pwede ka nang magtrabaho. Ganyan po yung mga ginagawa ng mga Pilipino. Mas maraming applyan dyan sa Cebu, mga sisilab. Kaya kapag may ano ka, kilala dyan sa Cebu, pwede kang mag-apply. Kasi yung kalapit namin, dito malapit sa lugar namin, mga Pilipino, puro lalaki sila, mga sisilab, mga ano sila, engineer. So, may chance kayong mag-apply. May mga exam yata. Hindi katulad sa amin na nandito na kami sa Japan. Kaya wala nang exam-exam. So, interview lang. Halos wala nga ding interview eh. Kasi ano kami, yung agency. So, ang agency nang maghanap sa amin ng trabaho. Tapos, pag may trabaho, sila na yung mag-recommend sa amin pupunta dun sa factory na yon or sa ano, sa kaisha, ganyan. Kaya, madali lang kumuha ng trabaho pag nandito ka sa Japan. So, yung mga nagtatanong about sa pwede bang mag-apply sa work namin, ang gagawin nyo lang, mag-apply kayo dyan sa Pilipinas, sa mga agency, magtanong kayo dyan sa Pilipinas para pagdating nyo dito, pwede na kayong magtrabaho anytime.